Ito na nga pala ang pinakaantay nyo. Maglaban kami ni Tampo. Dito nga pala naka-jersey kami. Ngayong araw nga pala sinuot ko yung jersey ni Tampo. Regalo nga pala ito sa kanya ng birthday niya. Parang bagay na bagay sa akin. Lalo akong gumagaling mag-basketball. Dito nga pala nakita ni Tampo. Naalala nga pala ni Tampo na sa kanya yan. Kaya naman kinukuha nga pala sa akin. Dito nga pala hiramin ko lang. Dahil nga pala yayain ko siya mag one v one kami. Dito naman ay pumayag siya. Kaya naman maliligo na nga pala siya. Dito nga pala tamang hintay ako. Titignan natin kung mananalo na ba sa akin si Tampo. Dito nga pala nakabihis na siya. Damit niya nga pala ay violet. Sa akin naman ay red. Kaya naman tignan natin kung sino mananalo. Lakas na ako! Hindi na kuya! Dito nga pala tatawagin ko na si Papa Tampi. O one v one kami ni Tampo, hindi na siya nahiya.
Basketball?
Oo.
Tara na, let's go. Handa na ako, tara.
Tara. Maya't maya nga pala ako dito nagpa-practice. Habang si Tampo ay nagpa-practice din. Parang gusto niya sirain yung e-bike. Dito nga pala umalis na kami.
Excited na?
Sana nga pala hindi umiyak si Tampo. Dahil nga pala tatalunin ko siya. Kayo ba mga kadon David, mahilig din ba kayo sa basketball?
Ngayon guys, makakaalaman na kung Team Red o Team Violet. Sakto guys, wala naglalaro. Tara, let's go! Ayun oh guys, oh, nag, uh, uh, ano sila, oh, nagmamadali oh guys, oh. Sakto, walang init. Tapos, walang naglalaro ngayon guys. So ayun guys, titingnan natin kung sino pinakamagaling sa uh, Team Red o Team Violet. Ayan guys, kinuha na nga ni Don David ang bola at tinira. Ayun, malapit. Malapit sa katotohanan ng mga katampi. Ayan mga katampi, oh. Tingnan nyo, wala, wala. Ang galing, galing. Wala, ayan na. Tira. Yun. Eh, tampo naman guys. Ayan. Hello, hello, hello. Dali, dali. Hello. <laughs> Tinakbo na guys. Itinakbo na. <laughs> Itinakbo na ang bola. Ayun, nasupalpalan. Supalpal yun guys. Lupit. Ayan, titira stress. Papakita si Tampo. Ayan, titira stress yan guys, oh. Hello. Agaw daw, agaw. Ayan na guys, oh. Hello, humahanda na ang Team Red. At yung isang Team Violet. Tamang pakit. Tumira guys. Munti ka na. Ayan guys, munti ka na. Nandito ako sa tayo guys, oh. Ayan oh. Ako yung rep. Referee. <laughs> Hello. Ayan. Hello. Nagagawan pa rin sila guys. Ayan, nagagawan pa rin oh. Ayan. Go Tampo, agawan mo Tampo. Pakit ka ng pakit. Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Hello. Ayan, titira yan, titira. Ayan, titira na yan guys oh. Hello, hello. Bomba, bomba. Bayan oh. Ayun oh, shoot. Shoot si Don David mga katampi. Ayan guys, sinikot. Uwi na sa kanila. <laughs> Ayun si Tampo guys oh. Ayun oh. Ayun na guys oh. <laughs> Traveling.
Trouble na eh.
Titira na. Ayun. Sumala. Crossover ba yun? Oh, crossover ba yun? Lupit. Crossover. Ayun. Shoot. Kita niyo yun guys. Shoot. Ala, hinahapon na ngayon si Tampo ang team Violet guys. Ayan, hinahapon ng si Tampo.
Ayaw ko na.
Ah, talo na si Tampo. Sumuko na si Tampo guys. Kaya naman. Hanggang dito na lang ang aming istorya. Paalam.